Ayan. Kain na po tayo ng lunch. Isa po sa mga diet ko ito, kaya nawala ang aking fatty liver. Ganito lagi ang kinakain ko din. Katulad ngayon, lunch time. Ayan, ito yung aking lunch. Um, homemade po itong hinahalo ko dito, homemade na uh, Spanish sardines. Tapos, lagyan ko lang ng mustard. At wala pong asin, yun lang timpla ng Spanish sardines, ganun. May ampalaya, may celery, at may halo po itong, um, ang tawag nito, peras, avocado. Ayan po. Ayan. So, ito po yung pagkain ko.